Kumuha siya ng isang kawali sa kanyang kamay at pagkatapos ay hinahalo ang mga tinadtad na sibuyas, bawang at mushroom sa loob nito, na pinainit ng langis ng oliba. At dahil dito ang hindi kapani-paniwalang masarap na lasa, kailangan mo ring pilitin ang katas ng kamatis sa pamamagitan ng isang salan at idagdag ito sa kawali at magkaroon ng asin, asukal, at pampalasa na pinili. Pagkatapos ay hinaan ang apoy, siguraduhin hindi masusunog ang sarsa habang niluluto ang mga sarsa, maaari mong ihanda ang pasta. Kailangan mong lutuin ang mga ito sa loob ng 8 minuto at mag-iwan ng kaunting likido sa ibaba sa dulo. Ihalo mo lang ang pasta sa sauce at tapos na ang tomato paste. Inihain niya ang ulam at laking gulat ni Miss Elena sa ganda ng ulam na ito. Hiniling niya kay Miss Elena na gumamit ng tinidor at para hindi siya mag-alala hindi siya gumamit ng anumang karne. Labis na humanga si Miss Elena dahil mukhang napakagana nito. Pinaikot-ikot ni Elena ang tomato paste sa kanyang tinidor at pagkatapos ay tinikman ito. Samantala, handa na ang karne ng yuba. Dinadala na rin niya ng karne sa mga ito. At habang bitbit niya itong laman, halos makatulog si Nal sa paghihintay. Hiniling ni Nal kay Nella na agad na subukan ang karne, dahil magugustuhan niya ito. Ngunit napapansin niyang mukhang malungkot si Nellan, iniisip na baka hindi niya magustuhan ang pagkain. At pagkatapos ay tinawag din niya si Elena. Ngunit nang lumingon siya sa likod, nakita niya ang isang kumpletong pagkabigla. Nakita niyang lalo pang nilalamon ni Elena ang pasta na yon. Puno ng kaligayahan ang kanyang mga mata, at ang kanyang bibig ay puno ng masasarap na pagkain. Dahil sariwang gulay lang ang kanyang kinakain noon, at hindi niya alam na may ganoong kasarap na pagkain. Matapos maubos ang laman ng buong plato, she exclaimed na ito ay kahanga-hanga lamang, ngunit tila nabigla sa paningin nito. At talagang napahiya si Elena, pero nahihiya siya at sinabing mukhang gusto mo ang pasta. Nahihiyang pumikit si Elena at humingi ng tawad. Ngunit ito ay napakasarap, hindi niya napigilan ang sarili. Tumawa si El at sinabing hindi big deal. Ang mahalaga ay nasiyahan siya sa pagkain, nag-aalok sa kanya ng isang napkin. Tanong niya, hindi ka pumupunta sa mga restaurant ng madalas, di ba? Nahihiya at nakapikit na sumang-ayon si Elena, masyado itong nakakaakit ng atensyon, kaya mas gusto niyang kumain ng mga gulay mula sa palengke, pero minsan naiisip niyang bumisita sa isang restaurant, ngunit wala masyadong lugar sa kanilang rehiyon na naghahain ng mga pagkain na walang karne. At kung gagawin nila, ang mga ulam ay hindi mas masarap kaysa sa mga gulay. Kaya nagtaka siya kung bakit kailangan niyang kumain ng lutong pagkain kaysa kumain ng hilaw na gulay. Iniisip ni El ang katotohanan ito ay totoo dahil dito halos walang pampalasa na ginagamit at kakaunti ang mga ito. At pagkatapos ay masayang bumulalas si Elena na ang kanyang pagkain ay nagpabago sa kanyang isip. Masarap kasi ang pasta at dapat pasalamatan si Miss Rain. Iniisip niya sa kanyang isipan ang papuri na nag-iwan ng review ni Elena at natutuwa siyang marinig na ang pagkain ay ayon sa gusto ni Elena.
Ngunit pagkatapos ay napansin niyang may mali. Hiniling ni Nal kay Nellan na ulitin ang sinabi niya. Sinabi ni Nellan na nalaman niyang hindi niya ina ang kanyang ina. Dinadala kami ng eksena sa minahan. Ang kanyang ina ang hindi maintindihan kung saan nagpunta ang kanyang anak. Tinanong niya ang manggagawa kung nakita niya si Nellan. Sinabi ng manggagawa na wala siyang nakitang anuman, ngunit ang night shift ay pumasok na sa minahan at ang kanyang ina ay nagsimulang mag-alala, umaasa na kumain siya bago magtrabaho. Pagkatapos ay nagtatanong siya kung maaari siyang maghatid ng isang bagay para sa kanya. At iyon ay nagsimulang maglakad ang kanyang ina patungo sa minahan pabalik sa restaurant. Tinanong ni Nal si Nellan na nagsabi sa kanya na galit na hinampas ni Nellan ang kanyang mesa, sinabi na hindi ito ang pinakamahalagang bagay ngayon. Pagkatapos ng lahat, siya ay naging tanga sa loob ng 20 taon. Hindi siya makapag-concentrate sa kanyang trabaho, kaya maaga siyang umalis. Sa sandaling iyon, si Miss Elena ay nakaupo sa mesa at narinig ang usapan nila. Si Nellan ay nagsasalita tungkol sa kung paano siya hindi makakauwi. At doon tinanong ni Nal si Nellan, kung may ideya ka ba kung ano ang pinagdaanan ng iyong ina sa pagpapalaki sa iyo pagkatapos ng pagkamatay ng iyong ama. Nagtrabaho siya araw at gabi para pakainin ka. Sa pagtatanong, na hindi mo ba naisip na marami na siyang nagawa para sa iyo? Kahit hindi siya ang tunay mong ina, at ang pagtingin kay Nellan ni Nal ay nagsasabing dapat mong mapagtanto yan sa iyong sarili. Sinabi ni Nellan na alam niya ang lahat ng ito at kasalanan niya ang lahat. Ngunit kaninang umaga, galit na galit siya sa umaga hanggang sa pumunta ang kanyang ina sa minahan. Naghanda siya ng tanghalian para sa kanyang paboritong anak. Hinihiling sa kanya na huwag kalimutan ang tanghalian, ngunit si Nellan ay lumingon lamang sa galit at sinabing hindi niya ito kakailanganin. At saka imbes na sabihing nanay, sinabi niya ang salitang babae, at ang mga katagang iyon ay talagang naka-upset sa kanyang nanay. Sinunggaban ni Nal ang kanyang damit at hindi makapaniwala sa kanyang sinabi, na kayanin mong makipag-usap sa iyong nanay ng ganoon. Lumabas si El mula sa likod ng mesa at sinabing hindi ito ang paraan para gawin ito. At kailangan itong itigil kaagad. Ngunit sa sandaling iyon, tumakbo si Rain sa restaurant at sinisigawan si Nellon. Sinasabi niya ang tungkol sa kung ano ang kakilakilabot na nangyari at para sa kanya upang magmadali sa minahan sa lalong madaling panahon, inilahad ni Rain kay Nella na ang minahan ay gumuho at ang kanyang ina ay nakulong doon. Nakatingin si Nellan kay Rain at hindi makapaniwala na may nangyaring ganoon. Tinatanong ni Nal kung ano ang nangyari at ano ang nangyari kay Mrs. Mellon. At sa ngayon ay hindi alam ni Rain pero parang pumasok siya sa loob para hanapin si Nellan.
At pagkatapos ay dumating ang sakuna. Si Nellan sa pagkalito, sinabing hindi, at pagkatapos ay tumakbo palabas habang si Rain at Null ay sumisigaw sa kanya. Pagkatapos ay inanunsyo nila na kailangan nilang pumunta pagkatapos magtanong si Nellan at Elena kung maaari siyang sumama sa kanila. Sinabi niya na malamang na kailangan niyang tulungan ang mga nasugatan. At saka sinabi rin ni El na sasama siya sa kanila. Tumingin si Rain kay Miss Elena at saka naalala ang sinabi ng aming duwende kung paano niya nalaman na hindi lahat ng tao ay ganoon, at gustong-gusto pa rin niyang pagalingin ang mga ito. Ngunit sa kasamaang palad, hindi na niya ito magagawa pagkatapos na sa wakas ay napagtanto ang lahat, sabi ni Rain. Na dadalhin niya ang bawat isa sa minahan. Habang nasa isip, na sinubukan ni Nellan na pumasok sa loob. Ngunit pinigilan siya ng dalawang lalaki na nagsasabing ito ay mapanganib. Pagkatapos ay dumating sina El at Miss Elena at sinabing ililigtas nila ang ina ni Nellan. Kaya mas mabuting bumaba ang bawat isa. Pero sabi ng isa sa mga trabahador, hindi sila makapasok sa minahan ngayon dahil kritikal ang sitwasyon. Pero ang sabi lang niya ay manggagamot ang babaeng ito at malamang may mga nasa isip na nangangailangan ng tulong. Matapos timbangin ang lahat ng mga kalamangan at kahinaan, siya at si Elena ay napunta sa minahan. Ngunit sinabi sa kanya ni Elena na hindi niya kailangang sumunod sa kanya dahil ito ay masyadong mapanganib. At nang magsimulang mahulog ang mga labi, gumamit siya ng harang upang protektahan ang kanyang sarili at si Elena at pagkatapos ay sinabi na alam niya ang mahika at maaaring pigilan ang mga bumabagsak na bato, na agad namang ikinagulat ni Elena. Dahil hindi niya akalain na si El ay isang salamangkero, nabuo siya, na siya ay mabuti sa kanyang kabataan, ngunit ngayon ay matagal na siyang nagretiro. Pagkatapos ay tinanong niya si Elena, bakit ka pumunta sa minahan? Sinabi niya na narinig niya ang tungkol kay Elena na may sariling healing facility na nagsasabi na siya ay may kaibigan sa labanan na isa ring duwende, at hindi niya akalain na si Elena ay nagmamay-ari ng isang healing center. Dahil lamang sa lahi at pagkatapos ay huminto at sinabi kay Elena na ang mga tao ay malamang bastos sa'yo, at pumasok ka pa rin sa isip upang iligtas ang isang tao. Kaya ano ang dahilan? Si Elena ay natahimik sa isang sandali at may sasabihin, ngunit siya ay nag-ambala sa kanya. Sino ang nakakapansin na ang mga bagay ay medyo masama? Dalawang daan ang nasa harapan nila. At ngayon ay hindi malinaw kung aling daan ang pupuntahan, napagtanto na wala silang sapat na oras upang maglibot sa parehong mga sipi. Nagsisimula siyang magbasa ng isang spell kung saan lumilitaw ang mga globo ng mga espiritu. Nakikita ang spell, laking gulat ni Elena na kinokontrol niya ang mga espiritu. Tulad ng nangyari, ang mga espiritong ito ang magsasabi kung may mga nakaligtas. Pagkaraan ng ilang sandali, ang takot ng mga espiritu ay nakahanap ng nakaligtas.
Nataranta ang manggagawa sa bolang ito ng enerhiya, sa pag-aakalang isa lamang itong death hallucination, ngunit laking gulat niya nang makita niya ang magandang duwendeng, si Elena, na sumagip sa kanya. Nasugatan ang manggagawa sa kanyang binti, ngunit sa kabutihang palad ay hindi ganoon kalubha ang sugat. Kaya pagkatapos ng kaunting paggamot, posible na maglakad. Ang manggagawa ay nagpapasalamat kay Elena para sa kanyang tulong na masaya na siya ay tumulong sa kanya, at pagkatapos ay natagpuan muli ng mga espiritu ang isa pang tao. Ito ay isa pang matandang lalaki na pinagaling din ni Elena sa kanyang mahika. Gumamit siya ng telekinesis magic para magbuhat ang malaking bato para matulungan ni Elena ang isip. At pagkatapos ay ang mga tao ay mahiwagang nagsimulang lumipad palabas ng minahan, labis na ikinagulat ng ibang mga manggagawa. Sa kabutihang palad para sa bawat isa, ito ang huli sa mga manggagawa. Sa pagmumukha ni Elena na halos wala na siyang lakas. Noon nagsimulang mag-isip si El kung wala ba dito ang nanay ni Nellan, ngunit bigla nilang nakita itong sugatan at walang malay sa lupa. Habang papalapit sila, tinanong siya ni El kung kumusta na siya. Si Elena ay tumingin sa ina ni Nellan at sinabi na ang mga bagay ay masama, ngunit gumagamit siya ng isang malakas na spell, ngunit walang pangako. Gumagamit si Elena ng makapangyarihang spell at ang huling lakas niya para lang matulungan ang kawawang babaeng ito. Pagkaraan ng ilang sandali, ang mga tao ay gumawa ng pansamantalang kanlungan para sa nasugatan na paghahari ng sabay-sabay, nagtataka kung ano ang kanilang gagawin ngayon. Tiniyak ni Null na gumana ang spell ni Elena, kaya hindi na kailangang mag-alala. Kaya kailangan na ng nanay ni Nellan na matauhan. Si Nellan ay nakaupo sa harap ng kanyang ina, malinaw na naniniwala na siya ang may kasalanan sa lahat ng nangyari sa araw na ito. Hiniling ni El na maging mahinahon si Nellan. Dahil nagbigay ng paunang lunas si Miss Elena gamit ang isang malakas na spell, kaya stable na ang kalagayan ng kanyang ina. Pero kung titignan si Elena, okay na siya ngayon. Si Elena, na ngayon ay pagod na, ay nagsabi na ang ina ni Nellan ay tinamaan sa kanyang ulo, ngunit ang paggamot ay matagumpay. Ngunit ang sugat na malapit sa kanyang mata ay hindi masyadong malubha. Kaya pagkatapos matanggal ang mga bendahe, muli niyang mabubuhay ang kanyang buhay. Samantala, inabot ni Nellan ang basket ng pagkain at nakitang ito ang pananghalian na ginawa ng kanyang ina. Pero naaalala rin ni Nellan ang mga katakot-takot na salita na sinabi niya sa kanyang ina, at ikinagagalit niya. Ngunit sa sandaling iyon, tinawag ng ina ni Nellan ang kanyang anak, na nagpabalik sa kanyang katinuan. Ang bawat isa ay nagsimulang magsaya, at si Nellan ay tumingin sa kanyang ina na may luha sa kanyang mga mata, na nagsasabi sa kanya na siya ay narito. Nandito ang anak niya. Nag-aalala ang kanyang ina sa kanyang anak, ngunit sinabi ni Nellan na ayos lang siya. Labis ang kanyang pag-aalala at takot para sa kanya, natatakot na baka ang mga salitang iyon, ang nasabi niya sa umaga ay baka ang huling salitang sinabi nito sa kanya. Pero natuwa lang ang nanay ni Nellan na sinimulan niyang tawagan muli ang kanyang ina.
At pagkatapos ay humingi siya ng tawad sa kanya sa ginawa niyang pag-aalala. Ngunit natutuwa siyang wala siya sa isip. Samantala, tumingin sa kanya at sinabing tama siya na gusto niyang isara ang asylum at umuwi dahil hindi niya matiis ang kasuklam-suklam na pagtrato. At nang pumasok si Miss Rain, nakangiting sinabi ni Elena na sinabi ni Rain na dapat niyang subukang hanapin ang magagandang bagay at tiyak na nakahanap siya ng magandang bagay. Pagkatapos ng lahat, ang mga tao ay nabubuhay ng mas maliit kaysa sa mga duwende, ngunit mayroon silang labis na emosyon sa kanila. Ngunit iyan ang dahilan kung bakit labis na nagdurusa ang mga tao. Sinabi ni Elena na ito ay nakakatawa, ngunit iyon ang isa sa mga dahilan kung bakit siya nagpasya na tumulong sa mga tao. Kaya't pagkatapos na ilabas ang lahat, hindi niya maiiwan ang isang bagay na labis niyang pinahahalagahan. Kung tutuusin, gusto niya ang sinseridad ng tao. At ngayon alam na rin niya kung gaano kasarap ang mga pagkain dito. Napapikit siya dahil sa pagod. Sinabi niya na ngayon ay marami siyang napagtanto at pagkatapos ay nagsimulang makatulog. Ngunit sa sandaling iyon, si Elena ay sinundo niya, na humihiling sa kanya na maging mas maingat, na agad na nagpahiya kay Elena. At pagkatapos ay nagsimula siyang humingi ng tawad sa kanya. Ngunit alam ni El na labis ang trabaho ni Elena, kaya hiniling niya sa kanya na maghintay ng isang minuto. Pagkatapos ay sinimulan niyang ilabas ang kanyang enerhiya sa katawan ni Elena, na ikinagulat ni Elena dahil ito ay isang lalaki, isang transfer spell. Sinabi niya na ang spell ay itinuro sa kanya ng isang duwende. Alam niya kung kaninong pangalan ang binugbog. Namangha si Elena dahil ang bugbog ay isang bayani na duwende. Hindi niya maintindihan kung paano ito nangyari, ngunit ipinaalam niya sa kanya na nabanggit na niya na dati siyang isang sikat na salamangkero. Samantala, sa burol kung saan nakatayo ang restaurant ng El, patuloy pa rin si Lauren sa pag-ikot sa kanyang kuweba, nagrereklamo sa kanya na iniwan siya nitong mag-isa dito, lahat ay dahil hindi siya maaaring gumamit ng magic sa publiko. Nais lamang niyang humanap sila ng isa pang katulong. At pagkasabi niyon, ang kanyang mukha ay biglang nakadama na may tubig at tumingin sa ibaba, nakita niya na ito ay isang uri ng pinagmumula ng tubig na nagmumula mismo sa ilalim ng lupa.